Oh, what's up mga idol? Magandang gabi. So bali, ito tayo ngayon sa dagat mga idol. Ito na yung ating mga kasama, si Dagol, si Efren, si Baloy, tsaka si Rodel at tsaka si Idol Marvin. Alright mga idol, bali manghunting kami ng pusit mga idol. Catch and cook ako ngayon mga idol. Ito na yung aking bag. Nilagay ko na sa may bakaw para hindi mabasa. Tara mga idol. Medyo malabo yung tubig mga idol. Ayan. Umulan siguro kanina. Biglaan kasi itong lakad namin mga idol. Kaya dito na ako nag-intro sa dagat. Kasi hapon na kaming nakaalis sa bahay. Madalian pa. Alright, ready na yung aking mga kasama mga idol. Tara. Sana pagpalain tayo ngayon mga idol. Nang may maulam man lang pag-uwi. Dami din palang mga mananagat mga idol oh. Ayun oh. Naunahan na tayo. Marami din nag-ii-, nag-iilaw. So tara, eto. Unang bungad, nakasalubong tayo ng lambay or blue crab. Pinana ko kaso hindi tinamaan. Kaya naisipan kong dakmain na lang. Medyo wala namang mapagtaguan. Kaya dito, dinakma natin mga idol. At nadali natin to mga idol. Bale, first catch natin yung alimasag. Good size na yan mga idol. Pwedeng pwede na. Ayan o. Alright. Thank you Lord. At nakagat pa ako. Sobrang sakit. Eto, pangalawang nakita natin, danggit. Ayun, sa pool mga idol. Ito yung danggit na masarap ang prito mga idol. Masarap din ang tinik nito pag nadali ka. Ayan, thank you Lord. Maraming salamat. Ayan oh. Danggit ulit mga idol. Nakaplastar pa talaga mga idol. Ayos na ayos ang plastar ng danggit na to mga idol. Medyo may kalabuan yung tubig mga idol. Hindi pa ako nakakita ng ano, um, pusit. Marami daw pusit dito eh.
Ito at danggit na naman, ayan oh. Danggit at saka limasag pa yung nadali natin mga idol. Pero okay na rin to, paplastarin muna natin kasi nasa tuktok tayo. Mahirap matamaan to pag hindi nakatagilid, kaya paplastarin muna natin mga idol. Ah, mga nasa four fingers na to mga idol. Good size na to mga idol. Pamprito, ayan oh. Fresh na fresh mga idol. Thank you, thank you. Ayan. At ito na mga idol, nakablinker na ako mga idol. Pusit to mga idol, kaya nagblinker ako para hindi siya makatakbo papalayo. Ayun oh. Ah, sintahin natin. Ayun, tinamaan mga idol. Labas yung ata niya mga idol. Tingnan natin mga idol kung good size na ba to. Ayun, good size na mga idol.
Okay, bro. <laughs> Tagbaw ko tuyok kag blinkiran kay di man ano gani kay blinkiran pa blinkir mo pundo jud ay. Ha? Kita na mo? Ano to unahan lagi?
Thank you Lord at may pusit na tayo. Ito, danggit na naman to mga idol. Ayan oh. Bali, hindi masyadong klaro sa camera. Nasa unahan pala siya. Ayun oh. Alright. Danggit na naman. Maraming salamat. Sana yung mga kasamahan ko nakadami na rin yung mga idol para happy kami lahat pag-uwi. At ito mga idol, pusit ulit. Ayan oh, nakablinker ako. Medyo malaki-laki to mga idol. Kaso hindi tinamaan mga idol. Kaya dali-dali akong nagkasa ulit kasi hindi naman siya lumalayo at natititigan ng aking blinker. Ayan siya mga idol oh. Sa pagkakataong ito mga idol, nadali na natin mga idol. Good size na itong pusit na to mga idol. Huh! Thank you Lord. Iba ang pakiramdam pag nakahuli ka ng mga ganitong mga first class na isda, mamahalin. Ayan oh, hindi kami makakabili dito mga idol sa palengke gawa ng mahal.
Eh. Otro na jud ay. Huh. Ha? Ibalik naman.
At dito sa unahan mga idol, may nakita akong isang malaking lapu-lapu kaso pumasok sa ilalim ng corals. Medyo malalim pa naman ang butas niya mga idol. Ayan oh, lumabo, nilabo niya mga idol. Sayang, hindi ko na nakita ulit mga idol. Ayan oh, nasa malalim siya. Hindi abot ng ating pana. Malalim.
Di bale, hindi siguro para sa atin yon. Hanap na lang tayo ulit mga idol. At ito nga mga idol, nalit yung kamera ko dito mga idol kasi baka makalayo pa, bigla kasing sumulpot sa harapan ko. Good size na to na pusit ulit mga idol.
Dalawa. Hindi. Walang isda. <laughs> Walang isda mga idol.
Nandito na tayo sa bahay mga idol. Ito yung, yung huli nating isda at saka pusit. May isang alimasag. Tara, lulutuin natin mga idol. Ito, hihiwain muna natin mga idol. Nahugasan ko na ito mga idol, pero pagkatapos kong hiwain ito mga idol ay huhugasan to ulit para tiyak na malinis. Ito, bali tatlong pirasong pusit pero malalaki yan mga idol. Ayun oh, good size yan mga idol. Tara, hihiwain muna natin mga idol. Bale, simpleng luto lang gagawin natin nito mga idol. At pang-ulam lang natin to dito sa bahay mga idol. Napakaswerte natin. At ito na mga idol, nahiwa ko na lahat yung ating sangkap. At ating lulutuin na. Bali, iuna lang natin muna tong ating paggisa ng ating mga sangkap. Yung um, bawang, sibuyas, luya, at saka mayroon tayong bell pepper, tsaka kamatis. So, luto muna tayo mga idol. Ngayon, maglalagay tayo ng mantika mga idol at saka papainitin natin. Ngayon, mainit na, ilagay na natin yung ating bawang. Tapos, uh, halo-haloin natin hanggat sa lumabas yung aroma niya at saka natin isusunod yung ating sibuyas na pula. Alright. Ayan na. Then, mikos-mikos ulit. Simple lang luto to mga idol. Pero try nyo to mga idol pag hindi pa to nyo nasubukan mga idol. Promise mga idol, sobrang sarap mga idol. Simpleng-simple lang mga idol. Panoorin nyo lang tong video to mga idol at mat- may matutunan kayo kahit papano mga idol. Ayan, uh, isusunod natin yung ating um, bell pepper. At ilalahat na na natin to mga idol. Simpleng-simple lang mga idol. Ay, luya muna pala mga idol. Mm, luya. Yan, mikos-mikos. Yan yung technique dito mga idol pagluto ng pusit para hindi kumunat mga idol.
Para malambot pa rin pag kain nyo mga idol. Panoorin nyo yung video mga idol para malaman nyo yung teknik ng pagluto nito mga idol. Ayan o. Bale, inantay ko muna na medyo maluto yung ating mga sangkap bago natin ilalagay yung ating um, bell pepper tsaka yung ating siling espada o pahaba. Yan, after nyan mga idol, mikos-mikos lang tayo mga idol. Yan, tansyahin lang natin mga idol na medyo maluto-luto na konti yung ating mga sangkap. Saka natin ilalagay yung ating pusit. At bago natin ilagay yung pusit mga idol, maglagay muna tayo ng konting toyo. Ayan. Tapos papa-absorb lang natin yung toyo sa mga sangkap para siguradong kapit na kapit. At ito na, ilalagay na natin yung ating mga pusit. Tapos hahalo-haluin lang natin mga idol. Ayan. Kaya nga pala, yung pinaglutuan ko niyan mga idol ay yung non-stick. At ito, hihinaan natin yung apoy mga idol. Ayan. Para hindi siya matuyo. Ayan mga idol, oh. Ang kintab ng kulay mga idol. Ang bango pa. So yun, panoorin nyo lang mga idol. At pagkatapos nito mga idol ay tatakpan natin. Tapos after mga two minutes, ayan, buksan natin. Lalagay natin yung ating alimasag. At saka yung ating may nahuli tayong mga seashell. Kinhason kung tawagin ito sa amin, yung alam nyo na yung tawag sa seashell na yan mga idol. Ayan, mahinang apoy. Tapos um, budburan natin ng konting asin lang mga idol. Konting-konti lang mga idol. Ayan o. Para hindi masyadong maalat naman pag sobrang marami. Nasa sa inyo yan mga idol. Nasa taste nyo yan. Kung mahilig kayo sa maalat, eh damihan nyo ng asin. Pero ako konti lang. Tapos naglagay din ako ng konting suka mga idol. Para medyo matanggal-tanggal yung langsa at saka pampadagdag na din yan sa aroma. Tapos Ajinomoto, konting Ajinomoto. Alright. Hasta takpan na natin ulit mga idol. Antayin na natin yan mga idol, mga two minutes ulit. Ayan o. After two minutes mga idol ay bubuksan na natin yan ulit. At ayan na yung itsura, itsura niya mga idol. Ang ganda na ng texture niya. Kaya baliktarin natin yung alimasag. Uh, tatakpan natin ng mga isang minuto pa mga idol. Ayan o, kita nyo hindi siya natuyo. Mahinang mahina lang yung apoy natin mga idol ha. So yun, pagkatapos niya natin, takpan natin after one minute. Uh, hanguin na natin yan mga idol at siguradong lutong-luto na yan mga idol.
Alright. Ayan na, luto na mga idol at atin ang hanguin at gutom na. So hanggang dito na lang mga idol, sana may natutunan kayo. Maraming maraming salamat sa inyong tiwala at suporta sa aking channel. God bless you all at sana kung hindi ka pa napag-subscribe, saka naman mga idol, pa-subscribe naman.
Kuha niya kay dula-dula ang
Maraming salamat.